Mga batang nineties, tanda niyo pa ba si Hulk Hogan? Ako, kilalang kilala ko siya kasi sikat na sikat siya sa T V, lalo na sa wrestling. Siya ay dating kasama sa W W E bilang isang wrestler. So, tawagin natin siyang Terry kasi yun ang totoo niyang pangalan. Isang araw, itong si Terry di umano'y nanloko sa kanyang asawa or isang cheater. At ang binabae niya ay kaibigan mismo ng kanyang anak na babae rin. I mean, nasa tamang edad na rin ang binabae ni Terry pero kahit na. At kinalaunan, syempre, nalaman ito ng asawa ni Terry na si Linda na nag-cheat ito sa kanya. At galit na galit ang asawa, syempre, sino ba naman ang matutuwa? Kaya nag-file ng divorce si Linda Hogan. At itong si Terry ay wasak na wasak sa sobrang lungkot. At dahil doon, kinailangan na niyang umalis sa bahay para iwan ito sa kanyang asawa at mga anak at tumuloy siya sa hotel. At doon na solo na siyang naninirahan sa hotel ay naramdaman niya ang lungkot at bigat sa mga nangyari, kumbaga tumagos ng sobra. Kaya naman, kinailangan niya ng kaibigan para rumamay sa kanya. At dito, madalas niyang nakakasama ang kanyang best friend na si Baba. Pero mas kilala siya as Bubba the Love Sponge kasi siya ay isang radio host. At syempre, nakakasama rin nila ang asawa ni Baba na si Heather. Pero here's the thing about Baba and Heather. Normal sa mag-asawa ang gusto mag-enjoy at mag-relax, pero ang kakaiba sa mag-asawang ito ay nagkasundo sila na magkaroon ng tinatawag na open marriage. Open marriage meaning ang mag-asawang lalaki at babae ay pabor na magkaroon sila ng iba pang karelasyon, pero mag-asawa pa rin sila as in walang nabago, husband and wife. Ewan ko ba? Basta open marriage, i-google nyo na lang at mas madami pa kayong malalaman ng mga kawirduhang explanation.